Kumusta na po? Mukhang malinaw na ang paningin ah. Kumusta naman?
Okay naman po, kaya lang kailangan daw po dun sa part ng diabetic ko, dapat daw po.
Kasi sa nakikita ko ngayon, compare dun sa una nating pagkikita, talagang kakapa-kapa ka eh. Eh ngayon, medyo nakikita mo na kami.
Opo. Tapos yung gatas ko is, eto, for diabetic talaga.
Mm.
Ganito lang po siya kalaki.
Gaano mo katagal gamitin yan?
1 week lang.
1 week lang. Paano pa? Oh, wala na! <laughs>
<laughs> Tapos yung rice ko, eto.
Oh.
Pakita ko na. Para alam nila.
Oh, sige. Wala na.
Wala na din.
Oo. Hello po ate. Good morning. Ate, kumusta?
Hello, Daddy Frankie.
Oh, pwede ba kami pumasok? Oh. Kumusta na po? Mukhang malinaw na ang paningin ah.
Lumilinaw-linaw naman na po. Upo po kayo.
Oh, sige, sige. Upo ka po. Ayan, lumilinaw-linaw na.
Umiikot na electric fan ko.
Oh. <laughs> Umiikot na. Lumaki na electric fan mo ah.
<laughs>
Kumusta naman?
Okay naman po. Kaya lang, kahapon second schedule ko po sana.
Oo.
Medyo ano po, medyo may ubo ako.
Mm.
Kaso, ano, parang nagka-allergy po ata ako. May mga sugat nga po ako dito sa likod kasi nakakamot kasi makati siya.
Oo.
Ngayon, sabi po ng doktor ko, pagalingin daw po muna yung mga pantal. Niresitahan po ako ng gamot.
Mm.
Siguro mga January na po siguro pag okay na yung mga rashes ko.
Ah, January yung opera mo.
Baka January na po nila i-ano. Kasi, ano eh, pag yung binigay po kasi nilang gamot pang 1 month.
Mm.
Tapos, ni-request po nila na ano, magpa-general check-up daw po.
Saan?
Yung parang, ang tawag doon? Parang overall na check-up, yung pangkalahatan na.
Mm.
Para malaman daw po kung anong may diferensya daw po ba sa mga ibang organs ko.
Mm.
Kasi di ba diabetic ako?
Opo.
Yun. Hindi daw po yung nakatutok lang sa mata.
Mm.
Kailangan daw po dun sa part ng diabetic ko, dapat daw po.
Oo.
Kasi nung ano, 17 ata yun, nagpa-check up po ako ng diabetic ko. Nagpa-HBH po ako.
Oo.
Bayad po ako ng 1,500.
Mm.
Tapos, ano, okay naman po siya, 6.7.
Oo.
Hindi ko alam, andito po ata yung picture nun. Nasa 6.7. Sabi ng doktor ko sa diabetic, okay naman daw po.
Okay naman, yung normal naman.
Normal naman daw po yun. Kailangan lang daw po, continue lang yung ganun.
Oo.
Hindi ko mahanap na.
Sana kahit hindi na ano, sana kahit hindi na opera yung mata, kung makukuha na sa gamot, mas maganda, no? Kasi sa nakikita ko ngayon, compare dun sa una nating pagkikita, talagang kakapa-kapa ka eh.
Opo.
Eh ngayon, medyo nakikita mo na kami.
Medyo ano naman na po. Hindi po kagaya dati na kahit ganyan malapitan kayo, blanco.
Hindi makita. Bak, puti lang talaga.
Puti. Puti po talaga. Eh ngayon, kahit papaano, ganyan, nakikita ko sila.
Kikita mo na yung kagwapuhan nila.
Kuya Sam.
Oh, si Kuya Sam.
<laughs> KJ27 na ano ko sila.
Oh, oo, eto, yung gitna, yung, yan, kilala mo yan. Ah, oh, sige, sa sunod, pakilala ko sa'yo. Yun, si Boss JB, di ba? Doon.
Nasa labas na si Boss JB, kilala ko.
Opo. Ayan, tsaka yung mga driver.
May iba pa po kasi sa mga team nyo na hindi ko pa po sila nakikita.
Ah, si Kuya Rizky, kilala mo.
Kuya Rizky, kilala ko na.
Si JC, si Boss Tax.
Kuya JC, Boss Tax, Kuya Sam, Boss JB, KJ27.
Mm-mm. Oo. Mm-mm. Ah, ito bago lang yan. Bagong luma.
Si Christian,
Ayan. Ah, si Christian nasa bahay, nag-e-edit. So, kumusta naman ang buhay-buhay nyo dito ngayon?
medyo nagka-problema Daddy Frankie kasi nung daan ng bagyong Uwan, <laughs> nagliparan po yung bubong namin.
Mm-mm. Oo. Oo, lilipad talaga yan.
Ni-repair na lang po ni mister ko, tapos yung mga dingding, wala na.
Nere. Oo.
Kasi yung talaga hindi na ano.
Kumusta naman yung anak mo? O, pasok.
Opo, pumasok po siya.
Dito ka lang talaga?
Dito lang po talaga kasi hindi po, pag umaalis po ako ganun, kasama ko po yung anak ko, kaya asawa ko.
Mm.
Pag bibilihin, tambak yung mga gamot. <laughs>
Oh. Nasaan yung asawa mo ngayon?
Nagpipintura po.
Oh, very good. Buti may ano, may trabaho.
Kasi nahiya na po siya sa inyo eh.
<laughs> Nahiya na. Okay lang yun.
Kasi para hindi daw po iasa sa inyo yung ano, kahit pangbigas namin eh.
Oo.
Sarili niyang ano.
Very good.
Kaya, yun po.
Tama yun, ate. Mas matutuwa ang Team Daddy Frankie na yung tinutulungan namin is gumagawa rin ng paraan para matulungan sarili, no? Doon tayo ano eh, kasi tayo ang gagawa ng kapalaran natin. So, kaya kami nandito unang-una para ma-update din natin yung mga viewers natin. Kasi mula nung, yun nga, nung nakita ka namin, naawa sila at inaabangan nila yung kwento ng buhay mo. So sa pag-update kong ito ngayon, ay masaya ako kasi unlike before nga na kakapa-kapa ka na hindi mo kami nakita.
Kung dati, nakasalamin yan, may protection, pero ngayon wala na. So ipagdasal lang natin na kahit hindi na maopera sana, basta ang importante, yung sakit ni ate is makuha sana sa gamot. No?
May gamot naman daw po dito kaso mahal po. Yung 10 pieces po is ano na, 10 pieces lang siya is nasa 1,999, parang nasa 2,000 po yung isang bottle niya.
Gaano katagal gamitin yon?
10 days lang po kasi per bottle is 10 capsule lang po siya.
Ah, per bottle, 10 days. Pero pag yun ang ginamit mo, hindi na operahan.
Yun, hindi daw po kasi karamihan nga po kasi sa mga gano'n, parang tago daw po kasi naggamot yun. Kasi ano, karamihan nga mahirap po kasi bigkasin, eh.
Yes, okay.
<chuckles> Mahirap, yun po.
I understand.
Pero
Eh, pero kung yun ay mas makakabuti sa'yo kaysa operahan, why not, di ba?
may isang doktor po kasi, ayaw lang po kasi niya ipabanggit lalo po sa ganito, may mga ano, makakalabas ng social media.
Opo. Mm. Mm.
May isang doktor po kasing parang nakapanood po ata nung nai-vlog niyo.
Oh.
Ngayon, nag-ano, parang nag-message po siya sa akin na tapos binack-send niya po sa akin yung first video niyo, na yung first vlog niyo po sa akin.
Oh. Mm. Mm.
Nagtanong siya ano daw may nangyari, bakit naging gano'n yung paningin ko. Sabi ko tungkol po sa diabetic ko kasi type 2 diabetic ako, sabi ko.
Oo.
May nai-send po siyang gamot, yun nga po, basta wag ko lang daw banggitin yung pangalan kasi, tawag dun, parang nakakaapekto daw po ata sa mga ibang doctors yun.
Oo.
Kasi di po ba alam niyo na, yun.
Yes.
Kaya sabi ko, try ko 'pag ano, kasi sabi ko mahirap naman kasi yung asa lang lagi sa 'di ba yung gaya ng opera, gano'n.
Mm.
Totoo po talaga Daddy Frankie, takot po talaga ako. <laughs> Opo, kasi yung sa first na inject ko po, as in namutla po ako no'n halos talagang nanginginig buong katawan ko nun kasi takot na takot ako.
Magpa-opera. Mm.
Inject lang po yun, kahit may anesthesia siya, ramdam ko pa rin po yung pag-ano, pagtusok nung karayom.
Ah. Oo.
Kaya takot talaga ako.
Mm. So possible gamot, mas preferred mo sa gamot na lang.
Yun, opo, yun nga po 'pag ano sabi ko, try ko po yung may doktor na nag-advice sa akin, try ko po.
Mm. Okay.
Totoo po, sikat po siyang doktor, hindi lang ano, hindi lang po siya doktor sa Pilipinas.
Okay. Kung ano yung sinabi ng doktor mo na ayaw nilang pabanggit, okay, sundin natin yung mga request nila, sumunod tayo sa protocol dahil wala tayo sa sitwasyon na pakialaman yung mga bagay-bagay na trabaho nila. Kumbaga, lalong-lalo na sa amin. Kami, ang trabaho lang namin, mag-abot lang ng kaunting tulong sa pamamaraan na aming kaya, no? So, yung trabaho nila is trabaho nila, never, hindi natin pwedeng pakialaman yun, no? Masaya ako sa nangyayari sa'yo na nakakita ka na. Pagdasal natin na tuloy-tuloy.
Sana nga po eh. Hindi rin po ako tumitigil sa pagdadasal.
Oo, di ba? Yan. At sana maging okay ka na rin doon sa pamilya mo, mga kapatid mo.
Sa kapatid ko po, hindi pa. Pero yun po yung last na update ng pamangkin ko. Next year daw po ata. Pero this month po ata, may yung pinsan ko tsaka yung mga pamangkin ko, pupunta daw po ata sila dito.
Dito, okay.
Na,
Sana makita ko rin sila pag nagpunta sila.
yun nga po, sabi ko sana may free time po kayo nun pag nandito sila, kung pwede ko po kayong ma-message na makasama po sila sa vlog.
<laughs> Kausapin mo sila. Oo. Oo, kausapin mo sila kung papayag sila na ma-cover ko sila, makausap. Pero kung ayaw nila, wala tayong magagawa.
Okay.
Nasa inyo, nasa kanila ang desisyon. No? Basta kami,
Papayag po yun yung isang pinsan ko. Papayag po yun kasi nabanggit po niya yung ano.
oo. Very good. Sa akin kasi, mabidyo ko kayo o hindi, hindi na mahalaga po yun. Ang importante dito is yung nakatulong kami, yung nakakita ka na ulit. Yung lumiwanag yung paningin mo.
Thank you.
Yun lang yun. Ito rin yung reason kung bakit bumabalik-balik kami sa mga beneficiary or natutulungan namin na kagaya nyo, para alam din ng mga viewers natin na hindi namin pinapabayaan lang or hindi namin in-upload once, twice. Kumbaga, ina-update namin hanggang sa maging okay yung patient natin.
Oo nga po si ano, okay lang po ba banggitin ko?
Oo, sige, wala problem.
Si Ma'am MK Inday Okray, nag-aantay na din po yun sa update.
Oo, di ba?
<laughs> Kasi ano po, hindi po ako totaling nakapag-cellphone, pero si mister ko, ano, nanonood po siya tuwing magla-live si Inday Okray.
Ayun, pasok kayo, support nyo sila, no?
Yun po. Tapos ano, minsan parang nabanggit po ata ni Miss MK na kailan daw po, ano na daw po yung update, kailan daw po ba uli update ni Daddy Frankie.
Yan, masaya ako.
Parang nabanggit po ata.
Oo. Huwag kang mag-alala. Kung sakasakali kasi sabi ni Inday Okray, papasyalan niya ako dito, total magkalapit lang, pwede kitang ipasyal, ay pwede kong ipasyal sila dito.
<laughs>
Loobin ng Panginoon na yung mga sponsor natin is makarating sila sa akin, pwede ko rin silang dalhin sa mga beneficiary na mga tinutulungan nila.
Opo.
Hindi ko na maalala kung may naipadala rin si Ma'am Inday Okray dito.
I think meron yata nakaraan, no?
Meron po, pati po yung team niya.
Ha?
Hindi po ba Team Inday Okray yung Team Sal?
Oo.
Ay.
Yung nakaraan na punta namin, di ba? Meron. May nabigay sa'yo.
Yes, yes po.
Ayun. So, salamat sa pag-support nyo sa mga sponsor natin, no? Ayun. Salamat po, Ma'am Inday Okray TV, ano? Sa support ninyo. At ito, napapanood pala nila kayo. Kaya mga kababayan, mga kabarangay, ito po yung sinasabi lagi ni Daddy Frankie na sa pamamagitan po ng pag-support, pagtulong ninyo, ay nakatulong din itong ating mga beneficiary. Kaya maraming maraming salamat sa mga sponsor natin parati. Ayan, nakatulong din si Ma'am Inday Okray at saka sa kanyang ano. Oo, naalala ko na. Nagtulong-tulong sila. Nagsolicit si Ma'am Inday Okray para ipadala sa iyo yung last na punta namin dito.
Oo po. Opo.
Okay, Team Saltik. Yan, no? Pati sila Remy Rosario, sila Rick Aningat, lahat ng Team Saltik, nag-ambag-ambag sila para ibigay dito. At ito yung ending, mga kababayan, nagkaroon ng liwanag yung buhay, yung paningin, naging okay na. Pero, <coughs>
Gusto ko rin po talaga sila makita in person kasi nung napanood ni mister ko, sabi ko, comment mo nga asawa ka ko, sabihin mo kung baka pwede ko siyang ma-meet ng personal. Tapos sabi niya po eh, pag-uwi daw po ata niya ng Pilipinas, pupunta daw po siya ata kay Daddy Frankie, sabi niya gano'n.
Oo.
Sabi ko baka pwede niya akong puntahan ka ko.
Oo, walang imposible.
<laughs> Gusto ko siya makita ng personal.
Pag napasyal sila sa akin dito, dadalhin ko sila kung kani-kanino mga beneficiary nila gusto pumunta. Na? Okay. So ito pa ang isa pang reason kung bakit nandito si Daddy Frankie. Yon, gaya nga po ng tawag nito, aking sinabi, maraming nakakapanood. So from, ito, sabi niya, for Ate Christina. Yan. From Let Alayon. Sabi niya, praying for speedy recovery and healing. Yun lang yan. Hindi na rin nagsabi kung taga saan siya, no? Basta from Let Alayon, no? So, nagbigay po siya ng 1,407 pesos. I think sa GCash to pinadala eh. Kaya ito yung reason kung bakit nandito kami, no? 1,407 pesos. No? Okay.
Thank you po.
Okay. Dadagdagan pa natin kasi sabi mo, yung gamot is nasa 1,900 for 10 days.
Opo. Hindi lang po.
So, meron ng 1,000. Oh. Dagdagan natin ng 3,000 para makabili ka ng dalawang bote. No? Kasi 1,900 yung isang bote.
Opo.
So, another 3,000, may 4,000 ka today, makabili ka dalawang bote. I think hindi na matutuloy ang opera niyan eh. Gamot na lang.
Sana nga po umipik na yung gamot para kahit di na po yung inject.
Walang imposible, ate, pagka naniniwala tayo kay God. At pangalawa, tulungan natin sarili natin.
Opo.
No?
Todo diet po ako ngayon. Di pa ako pinapakain na kasi ng kanin, yung white rice.
Oh. Mm. Mm.
Ano na lang po. Minsan nakakaramdam din ako ng nanghihina kasi bawal zero balance talaga sa kanin daw, sabi nung doktor ko.
Mm. Mm.
Gulay, prutas.
Sugar talaga ang ano?
Yes.
Rice?
Tapos yung gatas ko is, eto, for diabetic talaga.
Mm.
Ganito lang po siya kalaki, nasa 1,300, 1,385.
Oh. Gaano mo katagal gamitin yan?
1 week lang po.
1 week lang.
Wala na.
Paano pa? Oh, wala na. <laughs> Oh, alugin mo para marinig nila.
Daddy Frankie, baka naman. <laughs> Pasko na, oh, wala na. <laughs>
<laughs>
Tapos yung rice ko, ito.
Oh.
Pakita ko na. Para alam nila.
Oh, sige. Wala na.
Wala na din.
Oo.
Hindi ko na makita. Ito po siya. Wala na. Wala na.
Ah, wala nang rice.
Last na po yung kagabi.
Oh. Ay, iba rin ang rice mo.
Ito po siya. Oh. Opo, ito po yung rice ko. Ito po yung niresita ng doktor. Yan po, guys.
Magkano yan?
5 kilos po yan is 540.
Ah, saan mo binili?
Online po.
Ah, online.
Kaya pag may pera po na
Brown rice. Okay. O, ito yung walang lasa, ano?
yes po, as in matabang talaga.
Matabang. Oh, yeah, I know. Ito yung ano. Alam ko na to. No, mahal talaga.
Super talaga.
Pero okay lang yan. Malay mo. Marami pa tayong mga kababayan na nakakapanood, mababait. No?
Sobrang bigat po, Daddy Frankie.
Sobrang bigat ng bulsa.
<laughs> Bulsa-bulsa. Kasi ito pa lang yung gatas ko, 1,300.
Alugin mo nga.
Wala na talaga, oh.
Oh, wala na.
Good for 1 week lang.
Oo.
Alagang 1,300.
Mm.
Guys, oh, balat na ng mani yung laman nito. <laughs> Oh.
<laughs> Ah, wala na. Tapos yung bigas, wala na rin.
Tapos yung bigas ko, wala na din.
Oh, hayaan mo ate, may awa ang Diyos, no? At least masaya ako na nakausap ka namin ngayon na tumatawa. Ibig sabihin, unti-unti yan.
Sayang, wala si Kuya Rizky.
Oo. Oh, di ba? At least may trabaho na rin yung asawa mo.
Kahit pa paano.
Natutuwa ako sa inyo na sinabi ng asawa mo na nahihiya siyang aasa na lang, which is yun yung totoo.
Opo.
Di ba? Gaya ng sinabi, mas masarap tulungan yung mga taong tinutulungan ng sarili. No?
Kamusta na nga po pala kayo?
Oh, ako? Oh.
Ba't kayo, anong ginawa niyo dun? Ba't kayo tumalon dun sa ano?
Hindi ako tumalon, nalaglag ako.
Nadulas po ata kayo.
Oo. Oo, dadalhin sana ako ng ospital, ayaw ko pumunta kasi baka i-confine ako.
Mayroon.
Nagpahilot na lang ako.
Okay na po kayo.
Awa ng Diyos. Ano pa naman tayo eh.
Very thankful tayo kasi malakas tayo. Yung pangangatawan natin, yung health natin. Kaya very thankful ako lagi sa ating Panginoon na malakas. Kasi kung ang nalaglag doon halimbawa ay mga senior na, possible talaga hindi makalakad.
Like ni Kuya Rizky.
Opo. <laughs>
Kuya Gise, wala dyan.
Oo. Ngayon, mga senior na yung mga yan. Pag sila yung nalaglag talaga sa ganun sitwasyon, baka mababalian. Eh ako talaga nabugbog lang yung tagiliran ko kasi bumagsak.
Bato po kasi yung ano nyo.
Oo, bumagsak ako.
Nasyak ako din eh. Nanood ako ng premiere nyo.
Oo.
Sabi ko, hala si Daddy Frankie, bakit? Ano nangyari? Nagtakbo niya mga kameraman niya, sabi ko.
Oo. Actually kasi papunta kami sa isang subject. Eh, yun din. Alam mo naman, lagi akong mabilis nauuna maglakad.
Oo nga po.
Lagi akong mabilis na iwan sila. And then, yun, nalaglag nga ako. Bumagsak yung likod ko sa bato.
Bato pa naman.
Oh, kaya dun. Buti na lang walang bali. Kasi kung may bali, ay talagang hindi ako makapag-vlog ngayon. Hindi ko kayo mapapasyalan ngayon.
Yan nga po.
Eh gusto nga nilang dalhin ako sa ospital. Sabi ko, wag na kasi pag dalhin niyo ako sa ospital, <coughs> baka i-confine ako. Actually nga, pinapabalik ako ng Makati ngayon eh, para doon ako ipa-check up ni Aling Rochelle. Sabi ko, okay na ako. Hindi ko na... Kasi pag bibibihin natin, lalong lalala.
Oo nga.
Eh, masaya ako na mabalikan kayo kasi itong pagpunta ko dito sa inyo, hindi lang kayo. Yung nanay na inoperahan, tapos yung malaki ang kamay na may cancer.
Ay, si Ate Malo.
Oo, tapos si Hazel. Kayo yung mission ko today. Eh kung pupunta ako ng Makati, di hindi kita nabalikan ngayon. Di ba? Kaya thank you Lord talaga dahil medyo, yun, binibiyayaan tayo ni God ng kalakasan, malakas na pangangatawan araw-araw. No? So ate, hindi na kami masyado magtatagal.
Apo.
Okay, so ayun mga kababayan, mga kabarangay, kasi gaya ng sinabi, puntahan pa namin si Hazel, si Ate Malo. Pag-schedule kasi ng babalikan, sinusunod-sunod ko kasi madami talaga. Diba? Kagaya mo, hinahanap ka ng mga viewers natin. Ganon din si nanay na inoperahan. Kaya very thankful ako sa mga supporter natin. Tsaka sa lahat po ng nag-worry mga kababayan about sa aksidenteng kinalaglagan ko, okay na po. Medyo naglagay na lang ako ng ano, salonpas konti. At saka, yun, hindi nga po ako naligo ngayon. <laughs> Hindi po ako naligo kasi baka mamaga or what. Kaya, wag po kayong mag-alala, I'm okay. Pagkabali naman yan, di na ako makakalakad. Parang nagulat lang siguro yung katawan lupa ko, no? So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, kay sa ating sponsor today, kay Lit Alayon, maraming maraming salamat po sa tulong pinansyal na pinadala ninyo kay ate. At yun, sa pamamagitan ng pag-send ninyo ay makakabili na naman siya ng gamot. At sana po mga kababayan, hindi po kayo magsawa tumulong, sumuporta sa Team Daddy Frankie, tumulong sa ating mga beneficiary. No? Maraming maraming salamat po. Saan man po kayo naroon mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, mag-iingat po kayo. Sa mga nagpadala rin ng tulong nakaraan kay ate, sa pangunguna po ni Ma'am MK Inday Okray TV at saka sa Team Saltic, sila Rick Aningat. Ayan, lahat po kasi sila. Kay Atorne, ayan, maraming maraming salamat po. Nawa po hindi kayo magsawa. Salamat sa parating nandyan kayo sa likuran ng Team Daddy Frankie. Huwag po kayo mag-alala, magpapatuloy po ang inyong lingkod sa pag-abot, pagbigay ng tulong sa ating mga kababayan sa abot ng aming makakaya. Magandang gabi po, magandang umaga, saan man po kayo naroroon. God bless po. Ate, ano masasabi mo sa ating sponsor ngayon from Let Alayon?
Thank you po sa bigay mong ano, tulong kahit po alam kong di niyo po ako kilala na nagagawa niyo pong i-share yung mga pinagpaguran niyo. Salamat po. Sana po i-bless pa po kayo ni Lord. Merry Christmas po sa inyo.
Ayan, nakakatawa. Bye-bye po!
Bye-bye.